Sa kuha ng C C T V na ito sa junction ng Arellano Street pasado alas otso ng gabi noong Miyerkules, November twenty-six, kita ang pagdaan ng motorsiklong ito. Pero pagdating sa pedestrian lane, bigla itong nag-U-turn at saka sumemplang. Ang angkas nitong babae at bata nahulog sa motorsiklo. Pero imbis na tumigil, dali-daling humarurot ang rider habang tumakbo naman papalayo ang angkas nitong babae at bata. Yon pala, iniwasan ng rider ang enforcer ng Public Order and Safety Office ng Dagupan City na nagbabantay sa lugar noong oras na yon.
Hindi una namin kasalanan yan, ma'am. Unang-una, hindi namin siya inapren, hindi na namin siya inabol. Siya lang yung umiwas. Nakita niya kami, nakita niya ang poso, nakita niya ang mga pulis. Ang problema, wala siyang helmet, walang helmet yung asawa, yung anak, and then wala siyang license. Kaya yun, tumakbo.
Nakilala na ang lalaki sa viral video pero hindi na ito pinangalanan. Nagtamo raw ito ng ilang galos sa katawan dahil sa pagsemplang, habang ligtas naman ang mga angkas nito.
Wala ho siyang license. Kaya sinabi ko sa kanya, pamomonitor kita araw-araw, gabi, at gabi, at titignan ka namin. Alam mo naman, na twenty-four hours kami. Kaya pamomonitor kita kung magdadrive ka.
Sa Dagupan City, umiiral ang City Ordinance Number nineteen twenty-two dash two thousand eight o No Helmet, No Riding Policy. Ibig sabihin, bawal ang pagmamaneho ng walang suot na helmet. Kinakailangan din na standard helmet ang mga ito. Ang mga lalabag dito, papatawan ng multang isang libo at limang daang piso. Ayon sa POSO, hindi raw bababa sa dalawampu ang nahuhuli nilang lumalabag sa nasabing ordinansa.
Ang nagiging ano namin ngayon, ma'am, ah, yung mga taga-Dagupan natuto na. Halos, ano, nag-helmet na. Hindi naman lahat, sabi ko. Halos. Hindi katulad dati talaga paggabi walang helmet. Ngayon nag-helmet na po sila. Ang mga mostly na nahuhuli ho namin dito, yung mga kalapit bayan.
Paalala na lamang nila sa publiko, sumunod na lamang sa batas trapiko kaysa malagay pa sa alanganin ang kaligtasan ng mga ito. Jose Robert Inventor, R N G News.